Karamihan itong mga lamok na nag, nangingitlog sa mga tubig. Kahit konting tubig lang, kahit tansan lang eh, ng dami ng tubig, pwedeng pagbahayan na ng dengue. So, kunwari meron kayong mga flower vase, ayan, paborito ng lamok yan. Kasi ang mga dengue mosquito, alam nyo ang pagkain nila. Actually, tayo, tao ang kanilang pagkain. So, kung saan tayo nakatira, dun sila titira din. Kasi para babalik-balik ang kakagatin. So, yung mga sintomas ng dengue fever, ito papakita po natin. Number one dito, yung mataas na lagnat, no? Tapos, sometimes naglalas po yan ng mga two to seven days. Yung pasyente nasusuka, tapos walang gana, tapos may nagra-rashes, no? Ito naman yung tinatawag na bleeding of the nose or yung uh, dumudugo yung ilong. Pero ito rin ang gusto kong idagdag, dinadagdag ko to, uh, matamlay pa rin kahit wala ng lagnat. Kasi ito yung pinaka-importante na tinatanong ko sa mga pasyente. Kasi marami kasing pasyente, uh, lagnat, uh, paano ko malaman kung may dengue o wala? Pag may lagnat yung pasyente, tapos matamlay, natural yon. Kasi lahat naman ng tao pag may lagnat, matamlay. Pag nawala yung lagnat niya, matamlay pa rin, ang chances nun ay mataas na dengue fever. So, kunwari may pasyente kang may lagnat, kunyari nag-text sa akin, "Dok, may lagnat anak ko." Ang tinatanong ko, kung nawawala ba ang lagnat, naglalaro, or sige lang tulog? Pag yung pasyente nakatulog lang parate, kahit wala nang, kasi usually sa tao or sa bata, pag nawala yung lagnat, naglalaro yan.
Mm-mm.
Ngayon, kung wala ng lagnat, natutulog, malaking chance na dengue fever yan. Okay?
Napakahalaga po ng tip na doon.
Mm.
Kasi ang bleeding doon nag-uumpisa, di ba?
Yes.
Pag nawala yung lagnat sa dengue, doon lumalala.
Yes. Oo.
So, ito na ngayon ko lang narinig.
Mm. Oh, sir.
Innovation, again. <laughs> Innovation ni Doc Richard.
Oo. Oo. Kasi yung ano,
Kailangan, kaya ba nila magpa-test agad ng mga dengue test?
okay.
First three days o masyadong mahal for a public para sa buong komunidad gawin?
Yung, oo. Mm. Yung C B C, ang usual lang naman kasi yun yung platelet.
Oo, platelet.
Maraming nagkakamali kasi nilagnat, pumunta ka agad ng laboratory, nagpakuha on the first day. Eh, one hundred percent sure na normal ang result on the first twenty-four hours. So, nung nagpakuha sila, ang platelet niya two hundred fifty.
Mm.
So, sabi nila, wala silang dengue. So, umuwi. After five days, sumuka ng itim. Dumating sa hospital, ang platelet niya twenty-five na lang.
Namatay. So, masyadong kumpiyansa, ah, hindi siya, masyado siyang excited, no? Nagpa, walang problema magpakuha ka ng platelet ng maaga. Pero karamihan dyan normal pa. Usually, ang platelet bumababa on the seventy-two hours or the day three.
Day three. So, tatlong araw na lagnat bago magpapa-C B C platelet.
Okay.
Pinakamaganda.
Uh, although yes, but there are also na nasa forty-eight hours. Mm-hmm. So, ibig ko sabihin, kunwari, um, kung Sunday ang fever, ang day three mo is Wednesday. So usually, yung Wednesday, one fifty below na ang platelet mo, which is, masabi natin may pagka-dengue na yan, for verification na yan. But there are also on the Tuesday or the forty-eight hours na doon bumaba. So, kunwari matamlay, pacheck ka na lang ng Tuesday ng dugo. Pero kung normal yung dugo sa Tuesday, you have to do another repeat on the third day.
Okay.
O, pag normal pa rin, ang question is, matamlay ba ang pasyente? Kung matamlay pa rin, do another test on the next day. So, that is on the basic sa blood count.
Meron tayong mga I G G. Pwede bang yung ganun?
Yes, opo. Meron tayong, yung usual ngayon is yung mga N S one o yung mga, yung mga rapid test na pwede na makita in the first twenty-four hours.
Mabilisan. O, N S one.
Yes, you could also do that. But usually, you should be asking permission muna sa doctor. Hindi lang yung kayo ang pupunta sa laboratory para guided kayo. Yung N S one naman, meron din kay, hindi siya hundred percent sure. But you can do that. So, kunyari, kunyari negative yung N S one test, yung rapid test, I will still say, okay, negative, masaya tayo, pero huwag tayong magkumpiyansa.
Ilang percent yun?
Uh, sa, uh, ang ano kasi, sir, it's, uh, yeah, mga ganun eh, eighty percent, seventy percent sure.
eighty?
Mm-hmm. So, merong tendency na magkaroon ka ng false negative.
Mm-mm.
So, ang ending, pagpakuha mo ng N S one negative, huwag ka munang magsaya.
Mm-mm.
Ka-, count ka pa rin ng three days. Kung three days, mag-C B C ka pa rin. Ngayon, kung mababa yung platelet mo, pwede kang magpa-N S one ulit. Parang ganun for confirmation. So, ibig sabihin, mas magandang kinukumbine ang N S one tsaka yung C B C.
Okay.
But, uh, majority sa atin, because of budget constraints, mas mahal kasi yung N S one, C B C.
C B C na lang.
Uh, but the good news, sir, is ang D O H is now releasing an N S one free. So sa mga health centers yon. And training is now happening, uh, nationwide. So hopefully, i-announce na nila na pwede sa mga health centers magpa-N S one. But nevertheless, uh, uh, hindi siya hundred percent.
Okay.
Kung may negative ka na result, huwag mo na magkumpiyansa.
Okay. Ah, pakita natin yung demo mo, Doc Richard.
Mm-mm. Okay. Okay. So, dito tayo.
Meron tayong, siyempre gusto natin yung gamutan para hindi magka-lumala.
Okay. Mm-mm. So, itong demo ko na ginagawa ko parati sa mga barangay to make them understand anong pinaka-importante sa dengue fever. So, ang dengue kasi, pagkagat ng lamok sa'yo, pumapasok yung virus, tapos ang nangyari yun, binubutasan ang maugat mo. Maraming hindi alam yon.
Artery, vein.
Arteries and vein, yung tinatawag natin sir na plasma leakage. So, in other words, yung ugat mo, maraming maraming butas, like thousands na needle.
Paano nabubutasan ng dengue virus yung ugat natin?
Butas-butas. Oh, kasi yung, yung virus, nung pumasok siya, meron kasing uh, immune, immune system ka eh, antibodies.
Yung katawan natin, lumalaban.
Oh, lumalaban yan, tapos nagiging, sa laban na yan, yung ugat mo parang nagiging siyang fragile, parang nagiging malambot.
Mm-mm.
Not necessarily na meron talagang pin yung virus binubutas, but I'm just using the term na butas para maalaman nyo na ganun din ang point, na parang nabutas siya dahil nga yung kanyang, yung walls ng ugat mo lumambot.
Mm-mm. Mm-mm.
So in other words, ganito yon. For example, ito yung ugat nyo. No? Ito yung ugat. Uh, so this is your blood vessel. Yung laman niya, yan yung dugo mo, kunwari. So dumating yung dengue, ito yon. So, oh, nabutas.
Naku, nabutas.
Ibig sabihin, may dengue ka na. No? So, ayan. Kaya, siyempre, ang dami, no?
Dami na tumulo.
Oh, ang daming, ibig sabihin, severe dengue na to. Ngayon, sabihin natin, ano ang magandang gamot? Ito daw, pakikuha yung ating uh, herbal.
Oh, mabilis tayo <laughs> sa herbal.
Oh, may bilis sa'yo. So, herbal kaagad. Pasok natin dito, Doc. So, ilagyan natin ng, ito is papaya at saka tawa-tawa combination.
Yan.
Ayan. So, ang tanong ko ngayon, nilagyan na natin ng herbal ang katawan nyo. May butas pa ba? Nilagyan na natin ng herbal. Ayan, ang lakas. So, ibig sabihin, kahit may herbal ka na, pwede ka pa ring matuyo. Pag natuyo ang katawan mo, mawawala ang blood pressure. Yun, ibig sabihin ay shock. Kung masobrahan ng tuyo is nasisira din ang kidney. Kaya kung hindi nyo mapigilan ang pagkatuyo ng katawan, masisira din ang kidney ng pasyente. So ano ang pinakamabisang talaga uh, solusyon para hindi mamatay ang isang pasyenteng may dengue?
Solusyon.
So ito po, Doc. Eh, uh, itong, itong solusyon, pakita mo yung solusyon.
Ito ang solusyon natin.
So ito po ay isang oh, swero.
Swero lang to, swero. O, swero natin.
Oh, so para hindi ka ma-dehydrate, ibubuhos ni doctor dito. Ito may tubig. Ayan.
Yan, binubuhos ko sa loob.
Ayan. Binubuhos sa loob. So, yan po ang nangyayari sa dengue fever. Habang butas yung ugat nyo,
Pakita mo yung tumutulo, Doc Richard.
oh, habang butas yung ugat nyo sa loob ng katawan nyo, kailangan habulin ng swero, inahabol.
Yan, hinahabol ko, pinipilit ko.
Oh.
Hindi ako makahabol.
Oh. Sa kasi ang laki na ng butas na nagawa natin.
Na-shock na yung pasyente.
Oh, na-shock na. Oh. Pero, oh, so, ilagay natin dito.
Hopefully, titigil na siya. Ay, nako.
So, I hope na nag-gets yung message.
Gaano karaming swero, Doc Richard?
Okay. Okay. So, ganito yan. So, na nakita niyo yung demonstration natin.
Yung ugat ng tao butas. Lagyan nyo ng tawa-tawa, lagyan nyo ng papaya, butas pa rin. Ang solusyon is lagyan nyo ng maraming tubig para hindi maubos yung tubig habang butas. Nasa libro talaga namin na ang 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 deng, ang platelet ng isang pasyente bumababa ng anim na araw.
Six days bababa.
Six days, yes. Then after six days, tataas. May chart po tayo dyan.
Ah, six days wala ka ng butas.
Yes. So on the sixth day, kasi ang tanong, bakit bumababa ang platelet ng isang dengue?
Okay.
Ang pinakasimpleng sagot, may butas ka eh. Il- yung platelet maliliit, yun ang lumalabas. Nung tumataas na yung platelet, ibig sabihin, yun na yung time na nawawala ang butas.
Mm.
So, ibig sabihin, kahit anong gawin ng isang tao, yung butas mo ay six days talaga. Like for example, nasugat ako. Lagyan mo ng medicine, wala na ba akong sugat bukas? Meron pa rin. Sa pangalawa, meron pa rin. Pero after six days, yung sugat ko, naghi-heal. So, ibig sabihin, healing time yun. So, yung dengue, butas ka for six days, and you have to bring back the water within that six days na hindi ka maubusan. Now, ang tanong ni doktor, gaano kadami ang tubig? Gaano kadami ang swero?
Oo. Pwede ba to sa bahay?
Oh, pwede ba sa bahay? So, ang, ang dengue kasi may apat na klase.
Oo.
Ibig sabihin, merong, merong mild, merong medyo moderate, merong severe, very severe. How that, does that differ? Ibig sabihin lang po noon, marami, merong dengue na may maliliit na butas, merong dengue mas may malaking butas, merong dengue mas maraming mas malaking butas, katulad ng ginawa natin kanina, ang bilis na dehydrate. Ang question nun, hindi natin alam sino sa kanila ang merong ganun kasi ito ay butas ng ugat na hindi nakikita ng mata. Kaya for me, kung sa bahay lang, eh baka natulog ka lang, pagising mo na sa langit ka na. Di ba? Eh kung masama ka, baka sa ano ka, impyerno. Di ba? Ibig ko sabihin, mas better ang dengue pag na-finalize na dengue nasa hospital kasi ang nurse na monitor ang blood pressure mo, kahit natutulog ka, yes, namomonitor, may dextrose ka na kahit wala kang iniinom, meron namang dextrose na pumapasok.
Namomonitor kung marami ng butas. Oo.
Ngayon, gaano kadami is differs from every person, but the bottom line here is yung ihi ng pasyente. So, ang, ang tao kasing wala ng tubig ang katawan, hindi na iihi yan.
Yes.
Pero before mawala yung ihi, magda-dark yung ihi. Yung bang ano, yung, meron akong ano dito, sir, papakita ko.
Magiging concentrated yung
Concentrated yung ihi. Uh, oo.
So sa mga nanay, doktor, anong kulay ang concentrated na ihi?
Ay, ito.
At kailangan kada ilang oras iihi?
ito ang
Oo. So, itong, uh, sa color muna ng ihi, uh, ito yung healthy, no? Ayan, nasa, ano yan, hydrated, the safe zone. Pero itong dito na area, yung pa-dark ng pa-dark, Yan yung sign na medyo dehydrated na yung pasyente. So, ibig sabihin, pag may dengue fever ka, ang ambisyon ninyo po, dapat ganito ang ihi ng anak nyo or sa inyong ihi. Ngayon, gaano kadalas ang isang ihi sa isang dengue? For me, I limit it to four hours. Mas maganda ang may dengue patient na ihi ng ihi kasi ang ginagawa namin, hinahydrate nga namin eh. So expected, hindi katulad ngayon na hindi naman tayo sige inom ng tubig, natural lang yung six hours, eight hours. Pero sa dengue, dapat ihi ng ihi. Pag lumalayo ng five hours, six hours, tapos anak nyo may dengue, we're talking about dengue here, you have to tell your nurse, tell the doctor, "Doc, hindi na umihi masyado anak ko. Yung ihi niya medyo dark." So that's a sign na hinahabol, katulad niyo nakita nyo, hinabol yung dextrose namin nung labas ng tubig.
Nahabol na.
Pag na-overtake yung dehydration kasi masisira yung kidney. Pag nasira ang kidney, yung tubig is pupunta na sa lungs kasi hindi na umihi. Yun ang tinatawag nating congestion. So, hindi na makahinga ang pasyente. So, nasa severe stage na yon. Ang bottom line is, huwag tayong pumunta sa severe. We can prevent the severity by uh, giving good amount of fluid and always checking on the ihi. Yan, sinasabi ko pag nagle-lecture ako, ang ihi ng ihi ay wagi. Yun ang aking ano, kasi pag dengue fever, isulat ang ihi doon sa papel, may bibigay yan na sa nurse, galing sa nurse, isusulat yan para malalaman nyo na ang anak ay uh, magsusurvive. Ang akala ng iba, kunyari ang platelet is ninety, na next result sixty, the next result forty. Sa isip nila, ah, grabe na, pababa ng pababa. Sinabi ko kanina, ang platelet talaga ay bumababa ng anim na araw mula sa unang araw ng lagnat. So kung Sunday yung lagnat, bumababa talaga until Saturday. So ibig sabihin, hindi nakakatakot bumababa ang platelet, huwag lang ma-dehydrate ang pasyente. So actually, it's not the low platelet that kills, but the dehydration.